Hello, good morning. Medyo mahaba-haba na yung buhok natin kaya papagupit tayo. At papakulay na rin tayo. Mahaba-haba na eh. Sana lang maganda yung kalabasan ng gupit natin dahil pag pangit, pangit talaga. <laughs> Okay, mamaya lang. Bye-bye. Ayan po ang kinalabasan ng gupit natin. Na kahit na bagong gupit, pangit pa din. <laughs>
Look, Daddy.
Nito, ang bata na to, nagpagupit din. Kahit kalbo, ang gupit, pogi pa din.
Gwapo pa rin. Ang tatay, naggupit na lahat-lahat.
Nagpagupit, wala namang pinagbago, pangit pa din. Okay lang. Thank you.
Wait, wait, wait.